And hello guys, dito ulit tayo mag-video. <laughs> Ganyan pala dapat kaliliit daw yung pagtanim ng kwan, no? Ng pitsay. Kasi kapag malalaki na daw namamatay. So parang hindi natin nakikita yung punla pa oh. Masyadong maliliit. Oh, ganyan kaliliit. Mga ilang days yan, Manny Pingay? Ilang days yan na may punla? Maliliit masyado guys ah. Pero grabe, ang ganda ng kita pala dito. Oh. Isang plot na ganito eh five thousand. Gandling. Tapos thirty days lang ma-harvest siya. Punta tayo doon guys ha, kung ano malalago. Ay, dalan pa kadto. Dalan. Doon sa kabila. Dito sa kuan lang. Dito, matugas dito. Puntahan natin guys. Puntahan natin yung malapit ng ma-harvest nila. O, sipag sila dito. Pinagkakakitaan yung lupa kahit kung ano. Pagkatapos ng anihan eh, ginagawa nila ng pitsay. Yun lahat ng mga pitsay yan guys, yung mga naka, naka-net. Dito hindi na sila nagmamano-mano na nag, nagdidilig kasi may kwan sila. Bumili ng mahabang hose. Yun yung, oh. Oh, ito guys, gumagawa na naman sila dito oh. Grabe yung sipag nila. Ayan guys, ang ginagawa nila oh. Pagkatapos ng anihan, ginaganyan na nila. Kasi matagal pa ulit ang taniman. So tamang-tama makakapag-harvest sila ng ng pitsay. Oh, ganyan lang. Sipag ah. Grabe. Tingnan nyo guys yung nagtatanim. Hindi basta-basta yung nagtatanim yan, gwapong-gwapo. Tingnan nyo oh. Oh, oh, gwapong-gwapo yan oh.
Gwapo yun. <laughs>
<laughs> Ganyan pala.
Mano pa no?
Dapat pa lambutin, matugas.
Hmm. Tigas.
Galing ah.
Parang bakal yan eh.
Doon sa kabilang lawak pa guys ah.
Yung kabila, may tanim na yan.
Hmm. Ay, dapat pala anihin muna yung garami.
Hmm.
Ito ganito kalalaki guys yung punla nila tinatanim na. Ayan. Kasi pag malalaki na daw, namamatay daw yan. So ilang days itong punla nyo?
Three days.
three days lang?
Pero yan, mga apat araw na yun.
O three to four days daw guys. Dapat itanim na. O may nagawa na silang ilang, dalawang plot dito. O pangatlo yung ginagawa nila. Galing. Kaysa nakatiwangwang lang siya guys, diba? thirty days harvest na siya. Talaga sipag lang oh. Galing nila. Ito guys, may malago na sila dito oh. Ito sa kwan lang ito sa pilapil guys. Yung pilapil naman yun ang pinagtamnan nila. Oh. Grabe, galing. Kaso lang pag nagtanim ka ng pichay guys, talagang kwan siya. Uh, kailangan mong alagaan din kasi ito. Umagat hapon yung pagdidilig. Pero kapag inalagaan mo din siya, may return din. Kasi talagang may kita. Ito ilang days na to? Ha? O, nineteen days na daw po ito guys. Pag thirty days harvest na siya. seventy ang isang kilo. Ito pag naglagay sila ng filter, <laughs> fertilizer, mas mabilis na ito. Doon sa banda doon guys, malago. Puntahan natin. Mas malago dito ah. Oh, ito pwede nang harvestin to oh.
Doon sa ano pa.
Laki oh. Ay, ibang kwan dyan. Or kulang ng fertilizer dyan, kaya ganyan.
Hmm, medyo, ano yun.
Hindi maganda yung lupa doon pala sa pinuntahan ko guys. Oh. Galing oh. Ito pwede nang harvestin yung iba oh.
May isa pa doon, pa. Doon sa dulo.
Yun, dami guys oh. Yan.
Yan, kung magsisipag lang talaga guys, makikita mo yung kwan, no? Pag magsipag ka lang na pagtiyagaan magtanim. Ang dami pa silang ginawa dito sa dulo pala, oh. Talagang instead na nakatiwangwang lang yung lupa. Galing. Galing ng strategy nila, oh. Oh. Di ba? Ito naka, naka-prepare na din guys. Pwede taniman nila. Hukayin lang ulit. Tsaka didiligan, pwede nang taniman. Grabing sipag nitong mga kapatid ko, ah. Nakaka-miss yung ginagawa nila. Dati nung umalis ako dito, hindi pa sila, hindi pa sila nag-start ng ganito. Ito may mga tanim ito guys, na harvest na. Ka-harvest lang yata. Oh. Lawak ng pitsayan nila dito guys. Galing. Talagang wala silang sinasayang na lupa, oh. Oh, ito ang ganda na, oh. Lahat talaga guys, oh, tinaniman nila. Oh. Yan. Sabi nila umabot yata ng umabot yata ng seventy thousand per month yung kuwan nila yata dito. Yung harvest nila. Tulong-tulong sila dito guys. Ayan. Pasipagan lang talaga guys. Pag hindi na mainit yan, nag-uumpisa na sila na ano, nag-uumpisa na sila na gumagawa dito sa pitsayan. Itong tubig nila guys, merong bukal doon na malakas. Tapos binilihan lang nila ng ano, ng makina. Kaya hindi na sila nag dati mano-mano ginagamit nila. Galing ha.
Gagawa pa kayo uli. Ng iba pa.
Ah, sa gitna.
Tama, tama na yun na.
May tanan na di.
Ay, ito lahat, pati ito. O, pati daw pala ito guys, gagawin no. Grabing sipag.
Hapon lang din nakakatrabaho. Pag aga dili man kagainit. <laughs>
Oh, yan. Sa Cagayan, ang lawak ng palayan, eh, pwede palang gawin to.
Hmm.
Grabe. Nakailang plat ka na? Ilang plat yung inalagaan mo?
Ah, mo lang ito na sad.
Ito, yan.
Oh, tapos itong ito sa kabila.
Inaakay ko naman eh.
Okay no no. Ang sa putat, uga pa kami dito.
Paano pag uh, kuwan ninyo doon? Pagdidilig ninyo?
Sa ribo.
Ay, wala kayong machine doon.
Para sprinkling kan lang.
Ay. Galing. Thank you guys.